Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Screenshots ng umano'y pambabastos ng tatlong guro sa kanilang mga estudyante sa Quezon, viral. Ninakaw na 2,800 Lego sets natagpuan sa bahay ng isang 71-year-old na lalaki. Mga sospek, arestado. Video ng baboy na ayaw magpahuli, trending sa social media. Anim na pagkaing Pinoy, pasok sa best pork dishes ng Taste Atlas. At sa trending showbiz balita, Heart Evangelista hands-on mom sa prom ng kanyang stepdaughter na si Chessie. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, Fight for Life. Kinaaliwan ngayon ng isang baboy na tila ipinaglalaban ang kanyang buhay. Sa isang viral video kasi makikitang pahirapan ang paghuli ng isang amo sa kanyang alagang baboy na ayaw magpadampot at nanlalaban pa sa Agusan del Sur. Katwiran naman ng mga netizen, karapatan niya rin naman daw ito. Ang tanong tuloy ng marami, nahuli naman kaya ang baboy? Sabay-sabay nating alamin sa trending report ni Rose Babiera.
Nagmistulang habulan ng baboy ang ganap sa pagitan ng isang lalaki at ng kanyang alagang baboy mula sa Agusan del Sur sa video na ito na nag-viral online. Kuha kasi sa video ang isang lalaki na pahirapang hinuhuli ang baboy na lumalaban pa at mukhang ayaw magpahuli. Ayon sa uploader na si Brian Rizzo Lapas, may-ari ng isang piggery business, ililipat niya raw ang mga alagang baboy sa isa pang kulungan. At ang isang ito, baboy na kulay itim at puti, ang natatanging nagpupumiglas at ayaw magpadampot. Ngunit hindi lang yan, ang baboy pa ang mismong sumusugot at akmang mangangagat sa tuwing lumalapit ang amo at pumopormang dadamputin ito. Si Brian tuloy at maski ang kanyang mga tauhan, hindi makatiyempo at mukhang sila pa ang takot kapag lumalapit sa alaga. Marami naman ang naaliw sa baboy. Lalo pat nang ipost ni Brian, nagbiro pa siya sa kanyang caption na ibinebenta niya ang baboy sa 100 pisong halaga lamang kada kilo.
Ang rason umano, ito raw ay man-hitter at nagpahabol pa na magpaabot lang daw ng personal na mensahe sa kanya o mag-PM ang mga interesado. Ang hamon, ang bibili raw ang siyang huhuli at kakatay sa baboy. Sa kasalukuyan, ang video na ito ay may 2.7 million views at halos 26,000 shares. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera, Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera, Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, Peace Together. Arestado ang 71 anyos na lalaki mula Los Angeles, California matapos matagpuan sa kanyang bahay ang nasa halos 3,000 kahon ng ninakaw na Lego sets. Ang suspect napag-alamang ibinibenta pala ang mga ninakaw na laruan online. Ang buong detalye ay hatid sa atin ni Millie Borja.
2,800 kahon ng Lego set na nagkakahalaga ng $20 hanggang $1,000 o nasa 1,000 pesos hanggang 58 pesos. Yan ang natagpuan ng Los Angeles Police Department sa bahay ng 71-year-old suspect na si Richard Siegel. At kung sa una, aakalaing koneksyon niya ang mga ito. Pero ang totoo, lahat ng ito ay nakaw. Kasama si Siegel, inaresto rin ng otoridad ang 39-year-old na si Blanca Godino na napag-alamang mismong nagnanakaw sa isang retailer. Ayon sa report ng mga detective, maraming beses nang ninakawan ni Godino ang nasabing shop noong pang Disyembre ng nakaraang taon. At nito lamang June 4, naaktuhan mismo itong galing sa ilang retailer sa bayan ng Torrance at Lakewood para magnakaw ng mga Lego set at idiniretso lahat sa bahay ni Siegel. At kapag nakuha na ng matanda ang mga ninakaw na laruan, saka na niya ito ibebenta online. Nahaharap sa kasong organized retail theft si Siegel, habang grand theft naman ang ipinataw kay Godino. Sa California laws, ang grand theft ay pinapataw sa mga taong nagnakaw ng property o service na nagkakahalaga ng $950 o nasa $55,000. Kabilang sa mga parusang ipapataw rito ay 3 taong pagkakakulong o piyansang $5,000 o nasa 300,000 pesos. Habang ang organized retail theft naman ay ipinapataw sa taong kasabwat ng magnanakaw para ito ay ibenta, ipalit o ibalik kapalit ng pera at may kaparusahang 1 taong pagkakakulong. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, Sama-sama Tayo, Pilipino.
Sa ating next trending topic, pambabastos ng guro. Nagulantang ang online world matapos isapubliko ng isang dummy Facebook account ang mga resibo ng umano'y pambabastos ng tatlong lalaking guro sa kanilang mga estudyante sa Lucena, Quezon. Ito'y matapos maglakas loob ang ilang biktima na ipakita ang mga screenshot ng kalaswaan ng kanilang mga guro. Ang detalye sa nakababahalang alegasyon, alamin sa report ni Arnold Herrera.
Hustisya! Ito ang sigaw ng mga estudyante ng isang private school sa Lucena, Quezon. Ito'y matapos ipakalat online ng dummy Facebook account na ito ang screenshots ng umano'y pambabastos ng tatlong lalaking guro sa kanilang mga estudyanteng menor de edad. Sa viral post ni alias Asahi, ibinalandra nito ang pagmumukha ng mga nasabing guro, kabilang na ang nasa higit 10 screenshots ng kanilang malalaswang conversation sa kanilang mga estudyante. Batay sa mga screenshot, tahasan umanong inamin ng isa sa mga guro na may gusto siya sa kanyang estudyante. Ang isa pa raw sa tatlo ay namimigay umano ng tsokolate at humaharot ng estudyante kahit pa may girlfriend ito. Samantala, batay naman sa kwento ng isang di nagpakilalang biktima, sinubukan daw siyang udyukin ng isa sa mga ito na makipagtalik sa kanya. Habang may isa pang guro na idinadawit na di umano'y nanghihipo at pabiro pang nagbabantang kikidnapin at iuwi ang kanyang estudyante. Kaugnay nito, naglabas na ng pahayag ang paaralan at tiniyak ang publiko na dadaan sa tamang proseso ang investigasyon sa alegasyon laban sa mga guro nito. Sa ngayon, wala pang formal na pahayag ang Department of Education sa naturang expose. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending story, Best Pork Dishes. Muli na namang napatunayan na pang world class ang ilan sa mga bumibida sa ating hapagkainan. Yan ay matapos makapasok sa listahan ng Best Pork Dishes ng Taste Atlas ang 6 na pagkaing Pinoy. Kung ano-ano mga yan, alamin sa trending report ni Rovic Manuel.
Talaga nga namang hindi lamang sa atin, kundi maging sa panlasa ng mga banyaga, pasok ang mga ipinagmamalaki nating pagkaing Pinoy. Patunay dyan ang 6 na Filipino food na kabilang sa 50 Best Pork Dishes ng International Food Database na Taste Atlas. Batay sa kanilang inilabas na listahan, pang 29 ang fiesta favorite na lechon. Nasa 33rd place naman ang lechon kawali na sinundan ng Bicol Express. Nasa 40th spot ang inihaw na liempo. At syempre, hindi pwedeng mawala ang adobong baboy na nasa top 42. Ang mga ito ay pare-parehong nakakuha ng 4.3 stars, habang 4.2 stars naman ang nakuha ng nasa ika-46 na pwestong sisig. Samantala, nanguna naman sa listahan ay ang lechona ng bansang Colombia. At syempre para sa mga mahihilig sa Korean food, nasa top 10 naman ang Samgyeopsal. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, pagiging hands-on and supportive mom ng aktres at fashion icon na si Heart Evangelista sa prom ng kanyang stepdaughter na si Chessie, pinusuan ng netizens. Ang mga detalye tutukan sa Showbiz Report na ito. Pinusuan online ang pagiging hands-on mom ni Heart Evangelista sa nagdaang prom ng kanyang stepdaughter na si Chessie. Sa ibinahaging IG reel ng actress fashion icon na may caption na "Our baby is now a lady," ipinasilip nito ang paghahanda ng dalaga mula hair and makeup, accessories, isinuot na flapper-inspired beaded gown na gawa ni Michael Leyva hanggang sa pagsundo rito ng teen actor na si Bryce Eusebio, ang nagsilbing escort ni Chessie. Very thankful naman si Heart sa kanyang team na tumulong sa special night ng kanyang stepdaughter. Habang maraming netizens naman ang natuwa sa pagiging supportive mommy ni Heart. Last September, nagdiwang si Chessie at ang kanyang kambal na si Kino ng 16th birthday. Ang dalawa ay anak ni Senate President Chiz Escudero sa dati nitong asawa. Magunita na kamakailan lang nanumpa bilang pinuno ng Senate Spouses Foundation si Heart Evangelista. At matapos nga nun, sa pamamagitan ng isang post sa social media, tampok ang compilation ng ilang kuhang video at larawan, inalala ng aktres ang yumaong politician na si Miriam Defensor Santiago, ang senadora na magdiriwang ng kanyang 79th birth anniversary sa June 15, inilarawan ni Heart bilang kanyang defender at second mom. Labis niya nitong namimiss ang ginang na naging tulay sa pag-iibigan nila ng kanyang mister. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayo mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. Bago po tayo magpaalam, June na naman. Bukod sa ipagdiriwang natin ngayong buwan ang Araw ng Kalayaan, idagdag na natin sa ating listahan ang makulay at masayang pista ng Aliwan. Mark your calendars dahil sa darating na June 27 hanggang June 29, matutunghayan na natin ang pasiklaban ng sining at kultura mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Kaya naman inaanyayahan po namin kayong makiisa, makisaya, dahil pista'y narito na, Aliwan Fiesta 2024 na. At iyan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin Bubuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.